Gusto ba niyo malaman kung saan ko na-meet yung aking asawa? Curious! Yan mga kalods. Ito na mga kalods. Sa isang dating app. <laughs> Yes, mga kalods, sa isang dating app. Paano naman kasi itong friend kong nakapag-asawa ng Indiano, kinumbinsa ako makipag-chat sa isang dating app. Mag-join daw ako sa isang dating app, sabi niya. Kasi itong kanyang kapatid, diyan niya natagpuan yung kanyang afam. Sabi niya, malay mo, diyan mo matagpuan ang iyong magiging asawa. Sabi niya sa akin. Alam mo ba yung kapatid ko nasa Amerika na, ayun, maganda na ang buhay. Sabi niya sa akin. Eh ako naman, sabi ko, tamad naman ako makipag-chat, makipag-video call. Kasi alam mo naman dyan sa mga dating app na yan, maraming loko-loko, mga scammer, mga bastos, di ba mga kalods? Kaya tamad ako makipag-chat. Tapos napaisip-isip ako, bakit hindi nga ba naman? Kasi parang libangan lang. Kaya nung April mga kalods, kalagitnaan ng April, naalala ko yun eh. Ayun, binuksan ko yung aking dating app, scroll, scroll. Tingnan ko yung mga profile ng mga foreigner, mga gwapo naman eh. Tapos, napadako ako doon sa may, parang kwan na, parang hapon. Napagkamalan ko pa nga siyang kwan eh, Pilipino. Sabi ko, "Hi kabayan," sabi ko. Tapos nag-reply. Nag-reply yung asawa ko. Sabi niya, "I'm not a Filipino. I'm a Japanese," sabi niya. <laughs> Humingi naman ako ng sorry. <laughs> Akala ko kasi Pilipino. Paano na may nakalagay doon sa profile niya, Cebu City. Yung pala, naghahanap siya ng partner na Pilipinang taga Cebu. Ito yung start ng aming kwento. <laughs> Tapos sabi niya, "Do you have Skype?" Sabi ko, "No, I don't have." Sabi ko dun sa asawa ko. Sabi ko na lang sa kanya, mag-install na lang ako ng Skype. Tapos, pagka-install ko, nag-friend request ako, inaccept naman niya. Doon, nag-usap na kami, mga 1 week pa lang, niyayaya akong pumunta ng Thailand. Magbakasyon daw kami. Sabi ko, hindi pa pwede. Kasi nga, baka ma-upload ako dito pa lang sa <laughs> Naga. <laughs> Tapos sabi niya, sige, pupunta na lang ako ng Cebu, doon na lang tayo magkita. Tapos binigyan ako ng airplane ticket papuntang Cebu. Yun, di ba? Yun ang start ng aming love story. <laughs> To be continue.